Ayan. So, ayan mga boss. Uh, busy tayo ngayon. Ngayong araw na to. Ngayong gabi. Kasi may paparating tayo na bisita. Ayan. So, bali dito mga boss. Nagluto ako ng manok. Ayan. So, ito yung ano natin, ulam ngayong gabi. Manok. Bali, ano siya yan? Ano, ano yan mga boss? Ah, tawag doon? Tibuok sa Bisaya. Or sa Tagalog na Tagalog naman, siguro ano to? Isang buong manok. Yan. Yan, hindi hindi ko lang hiniwa. Ayan, kasi maliit lang naman to mga boss. Ayan, nabili ko lang dito sa kapitbahay namin. Dito kila Pastor. Tsaka yun, malapit na tong maluto mga boss. Nilagyan ko lang nilagyan ko lang ng papaya. Ayan yung papaya natin, ang tataas. Ang tataas. Ang haba, haba pala. Ang haba ng hiwa. Tsaka bali dito yung gamit natin, ayan. Ajinomoto at tsaka asin lang. At malunggay syempre. At meron pang ano dito mga boss. Tawag dito. Uh, dahon ng sibuyas. Naubusan. Naubusan ng butane. Yan, saktong-sakto. Ayan, so dahil luto na po yung ating tinolang manok, ayan. Bali, papakainin muna natin si Theodore para mamaya, ayan, kami na lang yung kakain. Siyempre, dapat nauuna sa amin si Theodore o minsan naman nauhuli kapag kainan. Ayan. Sabaw. Eh, napakasarap nito mga boss. Bisayang manok. Ayan. Bisayang manok. Hindi ko na siya hiniwa-hiwa kasi maliit. Maliit na manok. Kaya, yun. Pang ano lang talaga. Pang isang kainan lang. Mm-mm. So, antayin na lang natin yung bisita natin. Yan. Guys. Yan guys, dumating na po sila. Duma- dumating na po yung bisita natin.
Taga Ukab.
Taga TACLOBAN.
Taga
Yan, tignan niya si Theodore. Theo, halika dito. May kakambal siya. <laughs> Dumating na yung kakambal niya. Ayan o.
Hello.
Okay. Sige na.
Sige na, tagi na yung pinggan ni Mama.
Tara. Ari kayo lo. Ari lang ni Tio.
Sige na.
Yan, nasa gilid tayo kasi nandito si Theodore.
Hindi na. Ato kong puno.
Ulbuta yun, ulbuta. Ulbuta.
No. Ano yung puno? Ay, oo.
Sige, ulbuta.
Ba, ay, malala, ala kadam, kadako.
Mm. Sige, papawa po niya tiya saging.
Gulong, gulong, gulong. Hala, it's yummy.
Dali, ato ato tamami kay magkaon sa mi.
Bakit?
O di sa niya gusto kanin.
Ikaw na, kay karuyag na tadi. Sige na, sige na. Mag-eat na ta.
Sige na, sige na, una lang mama.
Naman, sabaw.
Sabaw.
Kutsara nga larom. Kana.
Oh.
Iya. Ni penitiyo.
Kain tayo guys. Kain tayo guys.
Ikaw nagluto ini?
Oh, good. Alang, alang man ni Tiyo.
We. Din ka man hin manok.
Pinalit gad.
Oh. Ikaw, ma.
Kaya nga, kaon na.
Eh?
Pagsilbihan natin.
Jesus Maria Santo.
Ah!
Laking agi magdinuruha kay nagkinaon na sa mga.
Pagsilbihan natin si Mother in Mother-in-law. <laughs> Mother Earth.
<laughs> Ay, say hi.
Ibo na. Ah.
Nasa ito.
Say.
Now
Yeah, say ati, say hi, good good evening.
Mm. Tawa.
<laughs> Say good evening.
Papalit kayo buwas.
Oh God.
Bile na siya.
Ayaw.
Ikaw na lang, ikaw, mabilin ka na lang. <laughs> Ikaw na lang tami bilin.
Ako?
Ma. Mama ba?
Ay, ayaw. Ano tiyo, ano?
Mama, oh, ate ako mabilin. Basta kita takot.
Pating.
Mampagkuha man unod.
Ano?
Sige ma.
<laughs> Tawa.
Laknita la.
La.
Bi ay ano kay kan.
Native na manok.
Laknita.
Hmm.
Wala ko nito ko anak guti ay kasi.
Do, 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 do.
Ba, ito.
Ito, kuha ito, kuha, kuha, kuha.
Sige.
Okay.
Kuha ito.
Kamuta ma.
Ito, sige, kuha.
Oh.
Ayo, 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 ayo.
No.
Curtain.
No, no.
Ilan?
Ikat, ikat talaga yan.
Ikuan.
Kaya, da, da ko pa da.
Ano? Ika, ikadala na nga imo kay kundi maubos.
May di pa man ito.
Mapagbalik kita.
Ano, ano? Kay ano?
Dakot ako ako magulo.
<laughs>
Basta lang naduduwa. Ang huli na lang kamo.
Dali, dali, dali.
Si Theodore nagpapapansin.
Niyan night na imong kuan.
Andiyan na, mag-watch ikaw po dito.
Ah! May bibi na mama.
Wow.
Ato na. Ato na, ato na.
Ano kaon ada?
Hindi kami makakain ng mabuti si Theodore nagpapapansin.
Dali, alik dire, alik dire.
Papansin siya sa
Come here, dali.
sila mama.
Come here, dali ka.
Kanya
Yan guys, kain tayo.
Lipit.
mag-vlog na lang siya mag-isa.
Tubig, kapit ko ah.
Hindi, video alay. Kararating pa lang nila. Tsaka kumain kami kaagad kasi hindi pa. Si Theodore kumain na.
Alas diyes na. Tubig ba?
Mm.
Alas diyes na.
Tara ma. Tsaka ano ng oras? Alas diyes na ng gabi.
May itong ipon? Oh.
Kaya, hmm, kain muna tayo.
Yan na itong pagbiyan ang anay baka mahipon.
Bago tayo magkwentuhan.
Nakakaulong ka pagkakain.
Nasusto na.
Papaya.
Dami daw na pagpala. Dakot buko.
Ay, kasi tutututup kami.
Hmm.
Toto
Para dili dumakot buhok. Ano ka ma?
Hey!
Inaantok na ako.
Saan ako?
Mhm. Uri pat magkatungan ko.
Hoy, asaya ito nga manok.
Ba. Hmm, ako.
Go daw. Ang tigas.
Asaya ito, be. Asaya. Lanla na ba? Tuyo.
Pare ka kumaon na uh, kuan. Dito ko da kuan nagkanaon.
Ato kagawas mahigda. <laughs> Sa labas ko papahigayin si Roman pag hindi ko
Rinig ko ba?
Kuno.
maubos yung pagkain niya.
Rinig ko mga kuan. Barko.
Kumaon dito terminal nagabot.
Mm, mm, B.
Daman niya kaon.
Nakaon na. Kay kita ka mong T V ni Tiyo.
Hindi magkita ito.
Nagtinuro mo, tinuro
May
<laughs> Para basit aga, dili kita makagkamata.
mo ko.
may ano na si Tiyo, may kabanding na.
Mm-mm.
May kalaro na naman si Tiyo.
Pag, pagdating ni, nag-bless siya dahil ni Teo.
Oo.
Mm.
Pagdating ni Mama, nag-bless siya
Tumawa dahil niya.
Makakilala.
kaagad sa mama lang niya. Angon Kyle.
Ito.
Nag-bless siya kaagad. Kilala niya si Mama.
Ouch!
Pero yung tawag niya na sa mama ko is nanay. Pag may tumatawag kasi sa cellphone ko, akala, akala niya yung nanay, nanay niya. Kaya yung tawag niya na rin sa mama ko is nanay. <laughs> Yung kausap niya. Mag-ring lang yung cellphone ko. Sabihin niya na ni Tiyo, Mama, nanay, nanay!
Sige, sige.
Ano naman tubig, be? Tubig. Para ayaw.
Pag mapaso, naatakar pag ubo.
Ano kanina, maabog. Pag, pag, kanruman. Pag,
Kapag
Pag mapaso na atakar kuan.
bawal magyamang, ha?
Excuse me.
Roman? Ihigod.
batay.
Turayong ko ikaw.
Inta.
Pigang kan diyan, diyan diyan mayamang.
Nayamang pa niya.
Panay dyan na, tres na?
Hmm.
Mm.
Ako po niya yung tanto.
Uy, di rin ako yamang.
Dako na.
Pati balay, di rin na.
Para, kapag diaperin ko si Roman, kasi pag ma- naihi ito sa higaan.
Yeah, yeah, yeah. Ito mo.
Dapat lang naman nawat lang
Ay, mga anak ni Kuan. Emang.
ano to.
Ini nga ni bawal, ini nga to. Bawal samsaman.
Hmm?
Kailangan ako painit lunes. <laughs>
Oh. Ang anak din niya, no? Madali man lang.
Kaya pag uli ni, niya, niya, five months na. Five months, six,
Mm.
Hmm?
magsi six.
February, March, April, six months.
Madami na yung apo ni mama. Pero si Theodore lang yung nag-iisang lalaki. Tara.
Babae gyapon?
Oo.
Mm. Nakadako. Nakama. Ah.
Ah.
Wala, magtaho. Dito.
Mga kuluwat.
Nakalad. Oo.
Kuluwat. Ngiti ako.
Oh iya, magkikapin.
Payat yung, dapat kondisyon timrawas kay makadito ka mama sa Domingo.
Tama na.
Mama.
Sister.
Papainumin namin si mama ng kulapo, guys. <laughs> Nadalaw kami doon kila Mama Dax.
Ay, mama. Malugrak pa ko na.
Oh. Ay, siring ko pa nga paglugar eh. Oh.
Mm, mm, ah.
Hindi na.
Nga ha.
Ayan, papapansin na naman yung bata.
Ah. <laughs>
Kaon ka lang? Kumain naman kaon.
Amin niya sura.
Oh, madali man lang niya pagkaon. Ang dali ito.
Yung Yung pakuan ni Mahin sura.
Eh.
Unod.
Boleh, kapaya lang.
Ah, papaya, okay.
Ay,
Pwede rin kasi maupay puro kan ano nila mama papakaon.
Mapaso-paso pa.
Napabugat yung may sura.
Mm. Mm.
Mhm.
ano ah?
Mm, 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 mm.
Nag-bless siya sa mamala niya, pati kay Roman nag-bless.
Okay.
Ay, agi Roman.
Ayan.
No, gana.
Oh.
<laughs> Nagpapasubo pa.
Ikaw? Subo ikaw?
No.
Hindi.
Hindi. Mm.
<laughs> Ano ba yun?
Ah.
Ano? Maslom?
Tugnaw.
Matugnaw?
Mutak ako pag pag
Mm. Mm. Mm.
Napag-ilaw ha?
Pero
Eat ikaw lang. Eat.
Dugo. Di ka wo. Ito net marang nagyak magpikabo.
Nagkukan.
Galagat na.
Adong.
Ito to na pagtawan.
Hmm?
Ang pagpikab na pagtulo. Wala pa.
Kumita akong video natin.
Ano?
Kaya play. Ta play.
Nagtuig na?
Damo na damo ng gintuon.
Mga June nine.
Hmm? Oo, may pa.
June nine.
Oh?
Mas pala ito basta tag ito.
Nguya to plano. Mauli ya. Gipag birthday ni ko na to ya. Kay walay na dayon. <laughs>
Ay, no, pala ito trabaho nga da, pakyawan. Kay kun madag, mga, maka, singkwenta ka lang akuan, kuta ka na. Tapos may bon, may kuan ka pa. Kung makakuta ka, may ten percent ka pa. Tapos may overtime ka, may ten percent gihapon. five hours ting overtime.
Hindi matutuhay kung adto.
Pag mag-overtime ka dapat sakto din kaon.
Amo ni. Okay, ma- okay lang din naman ako mag-overtime doon kasi yung dorm namin malapit lang. Tapos, kailangan kakain ka lang talaga doon. Kasi, walang snack. May snack man, pero ewan ko sa hapon na siguro. Tapos, yung mga pagkain nila doon, bawal pag may allergy ka, ganyan, ganyan.
Hindi.
Mm, tulo. Ang pan kuman.
Kaon lang man.
Okay.